Mga biktima ng bagyo, hinatiran ng tulong ni Senador Lito Lapid. Naritong news scoop ni Angelo Baino.
Namahagi si Senator Lito Lapid ng higit dalawang libong relief goods para sa mga biktima ng Bagyong Kristine na puminsala sa malaking bahagi ng Luzon, partikular sa Quezon, Cavite at Batangas provinces nitong Lunes, Oktubre twenty-eight. Unang pinuntahan ni Senator Lapid ang bayan ng Rosario, Cavite na may limang daang biktima ng bagyo ang naabutan ng relief goods. Sumunod naman ang bayan ng Tanza Uno sa Cavite na may limang daang benepisyaryo ang tumanggap ng tulong. Bandang hapon, tumuloy naman si Senator Lapid sa bayan ng Calaca, San Luis at San Pascual sa Batangas para pagpatuloy ang pamamahagi. Sa kanyang mensahe, nagpaabot ang senador ng pasalamat sa Batangas na tumulong sa mga Kapampangan nung pumutok ang Mount Pinatubo noong taong nineteen ninety-one. Lubos naman na nagpasalamat si Batangas Congresswoman Jinky Bitrics Luistro sa dinalang food packs ni Senator Lapid sa kanyang distrito. Nagpaabot din ng pasasalamat si Calaca Batangas Mayor Nas Ona at Vice Mayor Jerry Pipo Katigbak sa tulong na ibinahagi ng Lingkod Lapid. Nangako naman si Senator Lapid na muling babalik sa Batangas kapag nakahanap ng kaunting pondo para maghatid ng ayuda sa Quezon, Cavite at Batangas. Samantala, nasungkit ni Senator Lito Lapid ang ikadalawang pwesto sa latest S W S survey na isinagawa noong September twenty-four to twenty-nine, twenty twenty-four. Ilang araw yan bago ang filing ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato sa twenty twenty-five elections. Sa nasabing survey, nakapagtala si Senator Lapid ng thirty-three percent ng mga respondent sa buong bansa. Sa National Capital Region, nakakuha si Lapid ng thirty-one percent, sa Luzon, twenty-nine percent, sa Visayas, thirty-four percent at sa Mindanao, forty percent ng kabuoang respondents. Ang survey ay kinomisyon ng L P G M A Party List. Patuloy ang paglakas ni Senator Lapid sa survey dahil sa walang tigil na paglilibot at paghahatid ng tulong sa mga biktima ng kalamidad at mga nangangailangan. Si Senator Lapid ay isa sa mga kandidato ng Marcos Administration sa twenty twenty-five midterm election. At yan ang aking news scoop, Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.